Ang dami! Ang daming laman! Pasukin na Mabeth! Wow! Wow, wow, wow. Ano yarn? Ano to? Ano to? Mm-mm-mm. Seasoning. Ang daming crackers. Isa, give me the bag. Ang dami. Ang daming crackers. Ano to? Wow. Kunin ko to. Ah. Ata yung ano niya, oh. Uy, ang daming laman. Ah. Ito ata yung stick. Ang dami. Ah. Ay, grabe. Ah. Balikan ko lang yung iba nito bukas. Ano to? Ah. Ay, mga seasoning. Kunin ko to. Ah. Babalikan ko yung iba bukas. Sobrang dami. Ah. Yun, oh, may mga seasoning doon. Pasukin ko siya. Ah. Daming pagkain. Daming ketchup, oh. Dami. Ano tong seasoning niya? Okay. Mm. Wow. Mga seasoning. Mm. Dami. Oh, basag. Ano to? Kunin ko to. Hindi ko alam kung ano to. Ha. Tinitingnan ko yung ilalim kung anong meron. Ah. Daming candy, eh.
Ito ata yung box nun, oh. Kadaming laman. Ano to? Hmm, lamp ata ito. Hmm. Naapakan ko na. Ah, ang daming laman. Ano ko yung mga crackers. Hmm. Daming laman. <clears throat> Ano to? Chocolate cake. May seasoning pa. Isyo. Ano ko yung mga candy. Ang daming ketchup. Kaya lang, bakit brown yung ketchup? Hmm. Ay. Tingnan ko dito sa gilid kung anong meron. Ano to? Wow. Uy, chocolate to ah. Hmm. Daming pagkain.
Sobra-sobra. Sobrang dami. Ah, suko na naman tayo nito. Kuha ako nitong mga ano, mga sauce. Konti lang. Yung ketchup parang ayaw ko kasi parang ano, ibang kulay. Yan. Okay. Tama na siguro. Balik na lang ako ulit bukas. Hmm. Kadami pa oh. Ayan. Ang dami-dami. Puro pagkain. Hu hu hu. Okay, let's go. Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? So hali po tayo mag-shoutout and birthday greetings. Yes, today, happy happy birthday sa aking tatay, Domingo Agunday. More birthday to come. And happy birthday also to Miss Florenda Sayanco. And advance happy birthday sa aking pamangkin, Queen Antoinette. Ngayong darating na October eighteen. Happy, happy birthday! And happy birthday also to Ethan J. Yala ngayong October twenty-three. And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. And shout out po sa ating mga silent viewers. Shout out also sa ating mga cellphone winners. Yes, kanina, cellphone winner natin si Miss Maria Rosalie Fajardo. Congratulations po. <clears throat> And shout out also sa ating mga kasubscribers, Abigail Valenzuela, Amy Sarabello, Aisa Apolonio, Aisa Mariano, Ara Magistrado, Miss Arlene Medena, Admin Batang Ibunan, Bernadette Tison, Boyda Boyda, Miss Chris Montero, Miss Elaine Romero na muntik nang manalo ng cellphone, nilampasan pa. Shout out also Emily Brianna, Galicia Evelyn, Jem Polo na naligwak sa cellphone raffle. <laughs> Grace Ador, Jane Cabujok, Jemily Corpus, Jessica Aludo, Jenica Garcia, Miss Aquino Jingjing, Jessica Kahinde, Joanna Fernandez, Jolalyn Coros, Leia Saak, Miss Lilibet Gaton, Miss Len Maroto, Miss Madeline Salvana, Marie Cris Panamayor, Marie Cris Napao, Mary Jane Sabala, Melody Borbe, Nanay Bebby, Nanay Mirna Gabayno, Miss Vic Vic Pares, Shoutout also Nene Alcisura, Nicole Colina, Maniningning Kawaling, Pelalin Bahasan, and shoutout also to Rex All Shopee, Richland Sorbeto, Rich Noceda, Miss Rizalina Gileria, hello po, Rowena Mayral, Salvalangkuyan, Charmaine Sales, Mira Lisa Sales, Sofia Helga, Sonjoy Mika, Miss Susan Anion, Teresa Manuel, Miss Vivian Cortez, Miss Jocelyn Castro, Winner Wild Gold, Cian Ironman. And shout out also to Boyda Boyda, Miss Rolen Alas, and Miss Elena Robles. So kung meron man po ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. Diyan lang po muna kayo. Enjoy your watching!
Hello mga kasubscribers! So ayan po, ito yung aking mga nakuha. Ah, Twizzlers. Oh, ganun. Tapos itong may toys tayong ganyan. Kaya lang, mukha atang nawawala yung ano, yung para dyan sa gitna, yung pantulak-tulak ba, ganun. No, yung ganito oh, yung ganito oh. Parang yun ata ang missing. Mm, kasi di ba ano, dapat dalawang tao naglalaro. Tapos may pantulak-tulak sila. Some like that. <laughs> Hindi ko sure. Kaya siguro ito tinapon. Ayun, ayan, baba natin. Tapos meron tayong air freshener. Tapos ito, pambuhok siya. Kaya lang sira yung dito. Tapos marami tayong chocolate, uh, ano to, para siyang cereals. Lalagyan mo lang siya ng milk. Yon. Tapos marami tayong velvet soft bake cookies, banana bread. Tapos ito naman is, ano ata yan? Ano ba yan? Cherries? Hindi ko alam. Hmm. Dalawang klase yung flavors. Ayan po. Tapos ito, yung iba dito, nahuling ko na ito kasi naharbat ko yan live. Hindi ko sigurado o binitbit ko lang siguro. Basta ayan po, oh. Iba't ibang mga anik-anik. Tapos yan, meron tayo ditong uh, double chocolate. Ano lang siya, i-bake mo. Ah. Tapos meron tayong cheese and pretzel bite cheddar. Tapos ito po yung seasoning red hot uh, chili and lime. Masarap ito kapag ano, meron kang uh, mangga o kaya pinya. Tapos ito yung ano, ito yung gagawin mong asin. Kasi ano siya, oh, tapos chili lime pa siya. Basta ganun, masarap siya. Ano siya, mangga o pinya. Yan ang gagawin mong asin para medyo maasim-asim, maalat-alat, maanghang, ganun. So, marami pa akong naiwan doon. So, try kong bumalik. Sana wala pang nag-dive.
Kasi medyo madami pa nga eh. Hindi naman talaga kaya ng power kung ubusin. Tapos ito, tartar sauce. Masarap man ito kapag merong pritong isda. Fish fillet, ganon. Kadalasan, pag meron kang fish fillet, pritong isda, ito yung sauce na ginagamit, tartar sauce. Para lang siyang mayonnaise. Kaya lang medyo may iba pa siyang mga spice, ganon. Tapos meron tayong ranch, mm, pang salad. Ayan, tapos meron akong kinuhang ano, isa to, ano to, uh, mustard, ayan. Yan po. Tapos ito, napakaganda. Hindi ko lang alam kung aandar siya. Para siyang ano eh, lampshade. Meron niyang isang bumbilya dito. Itatry ko yan, testingin natin kung iilaw ba. Tapos ito, oh, bucket. Mop ng bucket. Kaya lang ito, hindi ko pa siya natatry kung ano ba, compatible ba yung stick na ito para dito. Ito'y bago, nakalagay pa ito sa box. At yung flowers, yan, nakuha naman yan natin. Dumpster din yan galing. So yan mga kasubscriber, ito ang ating heart button. Maraming salamat sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Thank you for watching Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day!